Ito po mga katropa, bumili po ako ng malunggay. Kasi maggugulay po ako ng munggo. Sulit mo, munggo po ang target natin ngayon kasi maulan. Ayan po mga katropa. Tama lang to, panghalo lang natin sa munggo. Kayo ba'y naggugulay ba kayo ng munggo, nilalagyan nyo ng malunggay? Sarap yan, para sa akin. Ano pa bang isasahog sa munggo? Bukod dito sa malunggay. Paki-comment mga katropa para malalaman ko yung luto nyo, malalaman ko. Kasi sa akin, puro malunggay lang laging sinasahog sa munggo. Malunggay saka dilis. Sarap yan. Para sa akin, masarap pag ganito. Uy. Ah, sira. Sira mga tropa. Sira yung ano ko. Payong.
Payong ba yan?
Oo. Kakabili ko lang, nasira pa.
Ha? Mabuti hindi ikaw nasira.
<laughs> Noy, isipin mo yan, kabibili ko lang, tapos
Mabuti nga ikaw, nasira yan, igong ikaw, wala.
<laughs> Wala na. <laughs> Lokal na payong. Sira mga katropa, oh. Magkamalas. Eh tuloy, nabasa ako. Ay, grabe mga katropa yung puno. Buti pinutol na yung puno na yan. Pinutol ni, ano, Larry kanina. Ayan po yung, ano, puno. Bumagsak. Buti na lang yung dumaan na tao nakalampas bago siya na bumagsak. Ay, grabe.
May puno yan, mawala customer.
Ha?
Nakita pa yung puno, mawala.
Kaya nga, nakakaano pa sa customer, no? Delikado pa. Yung isa matibay yan kasi nara man yan. Ay, grabe. Dito na po ako. Ha, siraan pa yung payong ko eh. At least pa rin ang pagpapayong ko. Nabasa pa rin ako. Kasi biglang nasira pa. Pasok tayo. Ay, adventure talaga. Ayan po yung munggo. Lulutuin po yung munggo. Naka-pressure. Asa natin. Tapos yun po yung toge. Ayusin ko lang yung ano, yung payong natin kasi nasira. Tingnan mo, oh. Parang dinaanan ng bagyo. Eh, grabe. Crispy. Ito gamot po sa tuhod to. <laughs> Gamot sa tuhod. Lumpia, lumpiang tauge po ito mga katropa. Lumpiang tauge. Na crispy natin. Para, oh, kita mo, tulog-tulog pa, crispy.
Ay grabe, sarap nito. Mainit pa. Ito po yung munggo natin na lalagyan ng ano, malunggay. Pinalambot muna natin. Naka-pressure po yan. Yan. Maulan. Pogi. Uwi ka na, madam. Bye-bye. Ingat sila sa'yo. <laughs> Ano pa yung ano eh. Kaibigan natin. Okay po mga katropa. Gusto yung kumain toge, gagawa po kayo. Para lalo na nga ganitong panahon, tag-ulan, masarap ang toge.